Ah, uli na mi, guys. Uli na siyang sa guys, uli na mi.
Hello guys.
Hello guys. Hello. Hi.
Asa man nimo mga kauban, guys?
Nanguna na, guys. Tara na guys, naguna-una na mo kauban, guys. Ah guys, pauli na mi, guys. Uban nang naulay ba, guys. Oo guys, oh, naulay. Ah naman ta nasagol ta ni, guys.
Dalan guys, dara di guys.
Narito ang dalan, guys. Tro sila mami. Di man mo dalan.
Dara gani, dire ubos.
Diyan ta. Terkat. Rime lagi sa langob, guys. Langob ni Uncle, guys. This tunnel, guys, yun. Natabunan ng tunnel, guys. Tama na tunnel, guys. Oh, tunnel, guys. Una tunnel.
As kuya mo.
Oh, bagnot ni diri ah, guys. Bagnot.
Asang sundang, lagraw.
Naka di. Morning tunnel, guys. Masulod ka dito, guys. Ya. Sulod ka dito, guys. No. Ulit mi.
Na. Una guys. Di man kagikan.
Naulahi man mi, guys, oy. Naguna-una na tumong kauban, guys.
Sa tubang kung na doon mga kasagingan.
Oh. Sana, sana. Sana ba? Patubang to sa gingan.
Di man ang tubang ana ra na siya.
Ah, guys. Ito nami mga gang baliti karon, guys. Baliti kayo. No. Narito ang dalan, guys. So, dito ang dalan. Layo kayo no.
Video-video kaya na on na. Kuya,
Di na mangulat among kauban, guys, kay dali pagkapoy na to kay gikan sa tapas. Hahay.
Tapos ka.
Nagtaping pa og nag paghagbas. Makagi man may ugod sa karon, guys. Makagi may sapa. No guys, so naapsan na mo, guys, kay lapit na na mo maapsan, guys. No. Kay nahutdan nag energy, guys. Energy. Kaya gusto na siya magsayo og emergency. Layo kayo muliwaklayan, guys. Layo kayo. Ano ba? Dala na eh. Nakarade. Dahil naggaraw. Hello guys, nako nakita ang pisi. Panghikot ni sa unsa? Langgam.
Uy. Engkod na ta. Oopsie. Morning. Unsa na mo, guys, kaning lake. Morning lake sa una, guys, pero karon kay latagaw naman. Daghan nag bagnot, guys. Bagnot na kayo.
Kabaw lang, hindi lang.
Kabaw lang naglangoy-langoy dira sa pa. Oh, guys. Wala siya pa, guys, perting gawa. Brag tagbo yung mek kabayo karon, guys. Nawa, guys. Kabayo, no? Kabayo. Dili mi, guys, lagi may sapa. Hasta nakuha, guys. Guys, dako kay sapa, guys. No, kabayo, guys, no, kabayo. Kabayo.
Kabayo.
Magpalayo ra gyud ta ini. Eh.
Ay, asa mo agi?
Na, tama klas tubig.
Ay, bato-bato daw.
Na.
Kuan sapa, guys, hasta nakuha no, tapa no. Sapa.
Kabayo ang kuda.
Kuda. Oh guys, hastang pataga, mura na gunsa. Exchange.
Ora na sa.
No lagis, guys, sabi ta kagabi un. Yun na makita nung naong.
Ano yung naong tago?
Di. Balik na ba taba? Pino na to.
Ingkon.
Nang, kaya siya dito lang oh. Ato anang kuanon? Mga tagabi, guys, gulayon, guys.
Unya na po, guys. Kay